500 wasabi.
Ay, Ngunguyain, ngunguyain.
Ngunguyain.
Ngunguyain mo. Huwag mo iluluwa. Pag niluwa mo, kami bibigyan mo 500. <laughs>
Ngunguyain.
For today's video ay dito tayo maghahapunan sa Chef Samurai Sushi dito sa Clark, Pampanga. Syempre, hindi mawawala ang mukbang ng dalawa. Grabe, napaka sobrang lakas nilang kumain. Syempre, bago sumubo ay magdasal muna.
Nice!
Humihingi nga ng sushi si Kyla at ang sushi yung binigay ko. <laughs>
Ano yan, ano ba yan? Sushi?
Next joke, please.
At napapapikit pa nga yung dalawa sa sobrang sarap. Nakakatakam naman talaga at nakakapaglaway. Ewan ko ba kung bakit ang hilig ng magmami na to sa mga Japanese food. Pero ako ay nadadamay na rin, masarap naman talaga. At eto na, dumating na yung inaantay nilang sushi. Ay este sushi. Apat na klaseng sushi to pero yung kinakain ko lang yung California Maki.
Tira natin.
Halatang sarap na sarap si Bokbok dahil sunod-sunod ang kanyang subo. Grabe, napaka sobrang lakas kumain. Kanino kaya ito nagmana? Ops, inom muna ng tubig, baka mabulunan. Aba, ang tapang naman ni Coleen, kumuha pa ng wasabi. Mamaya talaga wala kang masasabi sa lasa na yan, napakaanghang.
Yummy!
So yon, dahil hindi kumakain ng sushi si Clyde ay nagpapremyo kami ng 20 pesos bawat isang sushi. At napilitan na nga siyang kainin. Grabe, para sa 20 pesos. <laughs>
Eh, bawal pumunta sa Baguio.
Oo, kaya ko.
Success ang challenge. Halos nakatatlong sushi si Clyde dito. At yung ibang sushi ay may presyo na 40, yung iba naman ay 60 pesos isang sushi.
Panoorin mo, kumain nga wasabi ah.
Kaya naman kahit hindi mo talaga kinakain, ay mapipilitan kang kainin. At ito yung matinding challenge. Pag nakain mo yung wasabi na yan, ay mananalo ka ng 500 pesos.
Huwag mo iluluwa. Pag niluwa mo, kami bibigyan mo 500.
Ito na nga at si Kyla na ang unang sasabak sa ating challenge.
Nguyain.
Eh, para sa 500.
Teka lang, teka lang. Isa pa.
Wala, talo.
<laughs> Para sa 500, kinain mo yung wasabi.
<laughs> Sarap.
Wasak ang uso mo ngayon. Ano?
Kalahati lang.
Para sa 250. Ooh, para sa 250, naiiyak na.
Like,
<laughs> Itatry mo rin naman mamaya yan.
Buuin mo na, kuha ko sa'yo. 500.
Isa pa. Teka lang.
Sige, sige. Ay, isa pa tayo, isa pa tayo.
Clyde, ayaw mo?
Ay, hina mo ah.
Gagi.
Libre ko lang.
Gagi, ayaw mo?
Libre ko lang to. Naka-upload ba yan? Ha?
Oo. Para sa 4 to 500 ko.
Teka lang. Ready lang natin ko.
Susunod dyan, sili.
Ala, pipilitin na eh. Kailangan ng pera eh. 250 lang, ala na.
Ayoko na.
250 pesos.
Like, sa'yo na 250 oh.
Clyde.
Ngayon.
So, wala na lasa yun, naisubo na ni Kyla.
Ano, 250.
Hindi, nagka 250 pa, gila. Sa 250.
250 kalahating wasabi.
<laughs>
Nilulog. Lai daw.
Pati yung 250, kumain ng wasabi ah.
Ay, eto.
<laughs>
50.
Ayoko na, di ko na kaya.
Clyde, ito oh. Mas, dapat 40.
Mami,